Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, lumaot po tayo ng pasadlak or ng pagabi. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So time check, it's now 5:37 in the afternoon. Ayan, nandito na po tayo sa laot at tapos na tayong magbagsak nung ating lambat. At ang hangin na umihiral ay hanging habagat. So kaninang umaga, or nung kaninang madaling araw ay lumaot tayo. Then yung hapon lumaot din tayo. So magpapasadlak tayo. Mamayang padilim nito yung hila natin. Gamit pa rin natin yung ating lambat na 3-ply net or yung ating panghipon. Ayan, yung ating kalangitan ay maulap. Bale, umaambon sa mga oras na to. Yan, hindi naman masyadong maano si habagat. Ganyan lang yung alon niya. Kaya lang syempre may agos. Kaya mamaya tingnan natin kung makakapag-shoot tayo ng ating paghihila. At kung hindi man ay basta i-update ko kayo. Mamaya, mamaya na lang mga idol. And ingat po sa lahat.
Ayan, hihila na tayo. Bali, kalmadang kalmada yung dagat. Ito yung pinakamasarap na lumaot sa lahat pag ganito yung dagat na kalmang kalma lang. Mahirap pag malakas. So ayan, barko yan. Nasa pitan tayo ng barko Maria. Bali, magilid lang naman tayo dahil mahirap na sa laot. Medyo masama yung panahon eh. Kaya dito lang tayo sa gilid, sinubukan natin. So ayan, buti na lang kalma siya. Pero makulimlim yung panahon na magbabadyang matinding ulan.
Ubad ko na. Hindi natin malalaman kung di natin hihilahin kung meron. Maliliit pa dito.
Sobrang dalang po ng mga tinga natin. Talagang nakakaantok ilain. Maswerte ka na kung makakatatlong piraso kang hipon sa isang panyo o isang banata. Ganito po yung sitwasyon namin at nararanasan dito sa lugar namin dito sa Bataan. Dinodoble sipag na namin yung aming paglaot para makasapat sana sa panggastos sa pang-araw-araw pero wala pa rin. Sobrang hina po talaga. Dapat sana tong mga panahon na to ay nagkakatambakan na ng hipon dito sa lugar namin. Pero dahil nga po dyan sa mga illegal fishing dito sa lugar namin na kabilaan, nagkalat sa paligid. Ayan, inubos na yung mga hinuhuli namin na sana ay paghahati-hatian namin mga maliliit na mangingisda sa lugar namin. At yung mga kasama namin na mga malakaya dito ay wala, ubos na. Dahil ang hinuhuli ng mga yun ay isang lautan lang ng mga yun. Isang linggo na namin huhulihin yun. Kaya maswerte ka na dito sa lugar namin kung aakyat ng 500 yung benta mo. Karamihan tuloy ng mga nakikilabasan ng bangka ay ayaw na magsilaot. Kasi ano pa yung papartihin nila dun sa 500 na yun? Kung tatlo pa sila sa isang bangka, kakaltasin pa yung kanilang konsumo. Di wala na, halos wala nang matitira. Pambili na lang ng tinapay. Kaya kami, maswerte pa rin kami dahil sa amin tong bangka at kami yung lumalabas. Kaya kahit paano talagang pinagkakasya talaga natin. Dahil ang dami talagang umaaray sa ganitong pahuli. Halos 2 buwan na po kami, idol, na dumadanas ng gantong pahuli. Sinimulan nung may lumubog na mga barko dito sa lugar namin. Idagdag mo pa dun yung mga nagkalat na illegal fishing. Kaya talagang ala talagang mangyayari. Sabi nga nung iba, wala nang buhay sa dagat. Kasi nga, ganito nga yung nararanasan natin.
Kawawa po talaga yung pamilyang umaasa sa atin. Kahit na anong gawing dobleng sipag natin, kung ganito po talaga yung sitwasyon dito sa ating karagatan, wala talaga. Talagang mas lamang pa yung pagod kaysa dun sa kinikita. Ito po, ang haba-haba nitong lambat na dala namin. 22 panyo o banata. Pero yung mga tinga niya talagang aantuhin ka talaga. Sa dalang, halos wala nang mahuli. At yung presyo ng mga hinuhuli namin ay hindi pa rin bumabalik sa dati. Presyong akala mo kagagaling lang namin sa oil spill, talagang nanamantala na. Sinamantala na yung pagkakaroon ng oil spill dito, hindi na tinaas yung presyo. Ganun pa rin. Kaya tong mga isdang kasamang hinuhuli na to, barya lang po dito sa amin. Halos lahat po ay talagang bagsak presyo. Akala mo tuloy nagkakatambakan ng huli. Pag po kasi tambakan ng hulian dito, ayun, normal scenario po talaga yung ganun na bumabagsak talaga yung presyo. Pero ngayon, wala naman po nakakarami ng huli sa amin, puro mahihina. Sabi ko nga kanina, maswerte ka na kung makakalimang daan ka sa laot mo. Yan, medyo dito lang po tayo sa huling panyo o palaot tayo nakakuha ng medyo maganda-ganda. Pero ganun pa rin po, napakadalang pa rin po. Yan, malalaman natin mamaya yan pagkatapos nating magtanggal dito sa lambat ng mga tinga. Malalaman natin kung makakasulit ba yung laot natin ngayong gabi. Ayan, bali mamayang madaling araw susubukan uli naming lumaot. Kasi talagang ramdam talaga nating mahina talaga tong huli natin na to. So sabi nga, try and try. Subok lang ng subok at laban lang palagi. Baka makatapat din tayo.
Ano na?
Natatawa tuloy ako sa sarili ko, panay hikab ko. Antok na antok talaga ako dito sa hinihila naming lambat. Halos wala akong matanaw na tinga.
Kuha ko lang dito. Unang inat. Huwag mo nang pag-asa eh. Hindi mo nga daw, kahit paano, sabihin mo. Nakakalimang panyo na tayo, madalang pa rin.
Ayan, tapos na tayo maghila. Mamaya na lang pagdating sa barahan, pagkatapos magtanggal, papakita ko sa inyo yung naging huli namin ngayong gabi. Yan, baka mapilitan tayong lumaot uli ng madaling araw. Mahina sa gabi. Dito sa amin sa Bataan, puro pier yung dadaanan natin. Lalo na kung manggagaling tayo sa may gawing koridor, sa may gawing baba namin. At itong pier na to, ito yung pinakahuling pier bago ka makarating sa amin. Pag galing ka sa may bandang koridor.
Wala, lulusot tayo dito. Low tide pa din. Hindi na. So kanina umalis kasi kami, mga low tide siya. Ayan. Eto na tayo sa konsignasyon.
Pwede na.
<laughs> Ayan. So madali yan mga idol yung kilos natin.
Abakaw, pangulam lang. Ayun.
Hindi nga ako kumaano dahil sabi ko darating eh.
Ano, taga paliparan? Taga paliparan pala ako. Taga-paliparan naman ah.
Bali, lalaot kasi tayo ng umaga kaya talagang mabilisan.
Tsaga lang. Maambon ah. Biyahe kayo, maambon.
Mabilis yun ng pagkilos.
Katapos ko na maglinis.
Tara! Tapos mo lang.
Oh, magkano kami may hindi.
Wala na yun eh.
So, yan na yung ating lahat
Ay, hindi na kaya buti ng gabi.
Hindi.
ng nahuli sa ating lambat sa gabi na ito. Eh, parang kaya na ilalaot kami bukas ng umaga.
May tao dito.
Sarap. Sarap. Si Abe, ay si ano, bulog-buligin natin si CJ.
CJ.
Oh, nandiyan siya si G. Yan, kalampagin mo yung pinto. Pag ayaw mag-wising, martilyoin mo.
Alam ba yun?
<laughs>
Dami ng abala tayo.
So, yan yung ating mga alimasag at yung ating isda.
Kaya yung wist-wist na yan, ako.
Anong week na yan?
Hindi ba tayo, guys, sapat, niligaw tayo ng wist. Oh, sarado.
Ang mga kapatid niya, mga may kapatid siyang dentista.
Ayan, oh.
Ah, puro sa clinic talaga yung ano niya.
Oh, hindi. Ang ano niya, yung kapatid ni Mano.
Si, ano, oh.
Ayan, oh.
1-6.
Eh ngayon, kamusta na yun?
1.6 big
Okay na.
Okay na ngayon.
alimasag.
Ang nag, ano yun, eh, ano nga?
Ay, hindi. Tinatabi niya pa pagtulog yun. Dos-dos, small.
Ano bang pangalan nun?
Small.
Si ano?
Masag, dos, dos.
Yun, no, small.
Pogi.
Ay, si Po, yung as.
Taasan kayo nakalbo.
Tas,
Kailangan mo dito sa harapan tuloy.
<laughs>
Tatlo.
Ay, nako.
tatlong guhit.
Mahirap to kayo na maiwan. Mag-anak niya.
Pitong guhit yung ating
Ah.
Bisugo.
bisugo. So, bali isang kilo plus yung 0.3 na
Magkalayo ba kay Nonoy ng probinsya? Di ba Bisaya din si Kanonoy?
Hindi, manang, magkakapit bahay lang.
taksay.
Tampo! <laughs> Tawa na
Hindi man ligaw ha! Taga-bili pa siya po ah.
Oo, tapos
Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa bahay. So talagang mabilisan yung ginawa natin pagkilos dahil gabi na po. So time check, it's now 10:22 in the evening at kailangan pa nating kumain at dahil mamayang alas 3 ay kailangan natin bumaba ng bangka ulit para lumaot. O yan. Kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!